Ngayon, sasabihin ko sa inyo kung paano nyo malalaman kung may malware kayo at kung paano nyo maiiwasan o madidisimpekta ang inyong wallet. Maraming sa inyo na may TrustWallet o Metamask ang nakaranas na ng maraming beses na gumawa ng mga transaksyon at biglang mawala ang pera sa loob ng ilang minuto. Ano ang dapat nyong gawin? Hindi kinakailangang i-konekta ang wallet basta't gamit ang address ng inyong wallet na makikita nyo sa inyong wallet o kung magbibigay kayo sa BNB Smart Chain. Para makapagpadala, kailangan ng address ng wallet. Kopyahin at i-paste sa BscScan para suriin ang wallet. Kung malinis ang wallet, walang anuman. Kung hindi, tingnan ang lahat ng pahintulot. Mag-ingat, may pahintulot sa swap o PAN na tinatawag na Permit 2. Suriin kung ito ay mapanlinlang, mahalaga ito. Makikita rin ang ibang pahintulot na ibinigay sa pagkakataon nang di nyo alam. Ang pahintulot na ito ay tinatawag na Permit 2. Pero kailangan nyong suriin kung ito ay hindi mapanlinlang. Napakahalaga nito at makikita nyo ang iba pang uri ng mga pahintulot na maaaring ibinigay nyo sa isang tiyak na pagkakataon nang hindi nyo alam. Tama, paano ito aalisin? Napakadali. Kung makikita nyo na may pahintulot na hindi maganda, ito ay malware. O kung naranasan nyo na na ang 2, 3, 4, 5 dolyar o anuman ay nawala. Kapag alam nyo na may ganitong pahintulot, ano ang gagawin natin? Sa Web3 ng pahina ng BscScan, mula sa parehong pahina kung saan natin sinuri, ikinakabit natin ang wallet at pinipindot ang button na Revoke. Para sa mga nais nating bawiin, at magbabayad tayo ng 2 o 3 sentimos na gas sa BscScan gamit ang wallet. At mawawala ito tulad ng makikita natin. Kapag tinanggap natin ang pagbawi na ito, ilalagay natin muli ang address ng wallet, i-click ang suriin. At sa ganitong paraan, makikita natin kung malinis ang wallet. Magpakilala ako, ako si Marco Musumeci Dagata, ang CEO ng proyekto ng Bitcoin with K, at inaanyayahan ko rin kayong bisitahin ito. Inaanyayahan ko kayong makita ang aking proyekto. Ako ay isang ekonomista at financial analyst at ngayon ay binigyan ko kayo ng napakahalagang impormasyon. Kaya't suriin ang wallet at tingnan kung malinis ang inyong wallet. Maraming salamat po.